Kailangan ko ng iyong ikaw nais ko. Sana lumapit mo. Hawakan mo ang aking. Kailangan ko kaya ang aking buhay. Paunti kita, huwag kang hiwalay. Ano kaya ito pagsubok na dapat tanggapin at
Ay, ay, papi.
Hindi ka mag-isa, ako'y nalulungkot, kailangan bang mawala? Hawakan mo ang aking mga kamay. Kailangan ko na ang aking buhay. Habang pasado ang pag-ibig at araw-araw tayo kaway ko.
Okay.
Sa kamay nag-iisa, ika'y kapiling na. Hindi na.
Me. Ah, thank you. Shit. Bakla yan, eh. Joke lang.
Ang taray naman ng Darna to.
Joke lang.
Palakpakan natin.
Dali lang. Tumatayo si Junjun eh. Pwede, wait lang. <laughs> Naloka naman ako dito sa costume na to. Putang inang buhay ito ah.
Talikod ka, te. Talikod ka, te. May taniman ng ube dyan. Talikod ka.
Alam ko, fuck you. <laughs>
Uy, may pari dyan. Umayos ka.
Ay, sir, sir, pasensya na po ah.
Huwag kang ganyan.
Ah, ah,
Sige na. Parang, sandali, natutuwa lang ako. I wanna see your back.
sandali lang. Ah, ah.
Yeah, I wanna see your back right now.
Sandali lang. Animal division po tayo ngayon.
Grabe.
Pasensya na.
You want to see his back right now? Ay, mahina. You want to see his back right now?
So, pasensya ka na.
O, sige, sandali lang ah. Wait lang. Okay, go.
They wanted...
<laughs> Ano ba? Ano?
Ang taray ng back nito, may mga mapa.
So, hindi ka ba naman tanga? Pinagdaanan mo ba naman ako? Eh, alam naman nila ako si Benny. Pakyo ka pala eh.
Nagya ka.
Aray ko, aray. Ah, hi, hi.
Ay, oo nga pala, sandali.
Hello, Papa.
Ikaw yung...
Sandali lang, kikis lang ako.
Taray yung seryoso, kakaiba. Loka, hindi pa kikilala kita sa isang judge natin. Kasi kanina, uh, I was trying to make best with him, pero he's not.
Ah, gano'n?
Ikaw yata ang hanap niya.
Ah, sige.
Ikaw ang sasagip sa buhay niya.
Ah, ganun ba?
Di ba si Darna ka?
Ako sasagip sa buhay niya.
Oo.
Para man sa sinabing ako demonyo.
Hindi. Wala yan. Ayan si judge natin. Oh, hi, Taz.
Ay, sir, lalaki po ha, lalaki po ha. Bakla lang po. Aray ko, putang ina mo ha. <laughs> Walang padding to, no, totoo. Aray ko, sakit ha. Totoo to. Aray.
Isa pa, isa pa. Try natin, try natin, try natin.
Hindi, para pantay dito na lang. <laughs> Aray ko.
Anyway, Taz, yan, sa Darna costume naman, nakakatuwa.
Ayan, hello po. First time ko gawin to, pakyo kayo.
Yes.
<laughs> Hindi sa buhay ko to, Diyos ko, doon nga sa kabilang channel na pinagdadarna ako. Ayoko magdarna talaga. <laughs> Kasi, sandali ah, wait lang. No, nalaglag yung ito eh. Okay, go. <laughs>
Parang, parang, parang na-shock talaga ako. Ah, kita ka na Darna, ganito lumabas yung itlog mo sa gilid.
Eh, kasi naman kasi, init eh, buta.
D K, welcome and company. And welcome to D K.
Hi po.
Sige, tuloy lang kayo.
Para, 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 parental guidance tayo.
ten ten. Yan, sige, pasok lang. Oo nga.
<laughs>
Ayan si